Yan po mga kasakay, nandito po tayo sa Ilagan City ng terminal. Eh ako po ay isang vendor dito sa terminal ng Ilagan City. Apo, tinda ko po ay burger sa tubig. Yan po. Yan po yung mga kasama namin na nagtitinda rito sa Ilagan City. Lito! Ayan po yung mga paninda namin. Yan, burger sa tubig. Yan po, wala pa pong bus. Wala pa pong bus. Patuloy sila naghihintay ng mga bus na pagsasakyan, pagtitindahan. Yan po, tignan natin kung paano sila magtinda dyan sa bus. Akyatin natin mamaya. Tignan natin sila magtinda, guys. Yan po mga kasakay.
Ah, bagong luto lang po, puto, penoy, penoy, chicharon. Ah, puto po kayo dyan, oh.
Ayan po yung mga sasakyan ng mga ano, pang jeep, taxi, tsaka van. Yan po yung harap ng arena. Meron din po nagtitinda ng mga banana chips, ganyan. Pugo, mani, burger, tubig.